Aries, ngayong araw kung may biglaang kang bisita na hindi mo inaasahan, na dumalaw ay hayaan mo lang siya sa gusto niyang sabihin at ibida dahil para hindi siya mag-iwan ng bad energy sa iyong tahanan at dalin din niya ang enerhiyang pangit pag siya ay umalis ang pahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka sa pagsama-sama sa mga kaibigan, kung aalis dahil mas mainam ka sa pamilya, nang makabuo kayo ng good vibes ng swerte sa mga gagawin sa buong linggo, at kung kaya ay dumalaw ka sa magulang, ang magagawa ng masasaya ninyong pag-uusap, ay magpapaganda ng inyong bawat kalusugan, at mag-aalis ng mga dumikit sa inyo, na mga kamalasan sa nakuha sa ibang tao, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya at ang laging pag-uusap, na may unawaan sa pagpapaganda ng plano sa pamilya, na inyong ginagawa at open sa bawat relasyon, nang walang nagagawang paglilihim, ay lagi kayong may gabay na pag-asenso sa pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number ten, number thirty-two at number twenty-four. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maganda naman sa iyo ang magbigay ka ng kahit na maliit na kasiyahan sa tahanan, para makapagpadating ng mag-aalis ng bad energy sa tahanan ang pahiwatig, at ngayong araw ay pwede ka pa ring makipag-deal kung mayroon dahil may aura ka naman ng swerte kahit pakasama mo ang minamahal sa gagawin, at tuloy makapamasyal na kayo para ang inyong mga plano sa buong linggo ay inyong mapaganda ng maayos at kayang matupad.
At sa iyong pera ay mga anak, na may asawa ang iyong mabigyan kung magbibigay ka ng makakuha sa iyo ng husay sa pagkakaperahan sa gagawin nila sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung nasa trabaho naman ay dapat kang maging mapanuri, at hayaan mo sila sa kanilang mga gustong gawin, na iyong mga kasama sa trabaho. Huwag kang makikasama muna ngayong araw, basta mag-focus ka sa ginagawa at matatapos ka ng maayos ay makakauwi ng masaya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number seventeen, number thirty-four at number twenty-two. Gemini, ngayong araw ay mas naaayon na maganda ay unahin muna ang mga nasabi sa iyo ng pamilya para ang tahanan ay hindi mapasukan ng bad energy. Kung hindi mo sila papansinin at tutuloy ka kagad na kausapin ang ibang tao ang pinapahiwatig, dahil sa pamilya ang mga aura ng kasiyahan. Ngayong araw kung mas magtatagal ka at magagawa ang kanilang kahilingan, at ngayong araw ay masaya na isama mo ang minamahal sa pagpunta sa bahay ng Diyos, para maalisan kayo ng bad energy na nakuha ninyo sa mga nakausap, at mapalitan ng good energy ng swerte sa mga dapat na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw ay bawal sa iyong pera ang magpalabas ng pera, o magpautang sa ibang tao at ang pagtulong, ang anak mo at ang minamahal at magulang ang iyong bigyan ng pera, kung gusto mong magbigay pero kahit ipunin mo rin, ay pwede para maipon ang swerte sa iyo at sa kanila ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number fourteen, number twenty-five at number thirty.
Cancer, ngayong araw may senyales mayroon kang enerhiya na paiba-iba na pwedeng makaramdam kang mabilis na magalit, ay iyong kontrolin para maging masaya ang buhay tahanan, at kung masigla ka naman ay ituloy mo na masaya ang magawa sa pamilya, nang maipasa mo sa kanila ang aura ng kahusayan sa mga dapat nilang magawa sa buong linggo at magagawa mo yun, pag masaya kang kausap nila sa bahay ang pinapahiwatig, at pag masaya ang pakiramdam ay pwede kang gumawa pa rin ng deal, kung iyong gugustuhin, at ang iiwasan mo rin ang maging masyadong mabait, pag nasa masaya kang pakiramdam, para makaiwas ka sa gastos at mga tao na mahilig makisuyo, ang pinapahiwatig. At sa iyong pera kung may extra kang pera at dahil linggo naman ay unahin mo ang pamilya na mabigyan kaysa tumulong sa ibang tao, nang tuloy-tuloy ang grasya ng swerte sa inyong pamilya. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ay huwag kang magtiwala kagad, ngayong araw sa kasama mo na kapwa manggagawa, baka ikaw ay mabigyan ng biglaang suliranin, gumawa ka lang ng iyong nalalaman at makakaiwas ka sa problema. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number twenty-two at number eighteen at number thirty.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka gagamit. Nabahala na kung ano ang maging resulta, kung bigla ang may deal ka na tungkol sa pagkita kahit maliit ang deal, kung ayaw mo ay ayaw mo, pero kung gusto mo ay plano mo ng maayos, at makikita mo ang maayos na solusyon para magawa ang pahiwatig, at ngayong araw ay maging masaya ang iyong aura pagkasama ang pamilya, kahit akap na mahigpit sa minamahal, ay naaayon na gawin para magsiganda ang bawat kalusugan, at walang mawala na good vibes ng kasiyahan sa tahanan. Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, kung may kausap sila na pwedeng kumita ng maayos, ay iyong sabihan dapat ay mas maaga sila sa tagpuan nang makuha nila ang hanging ng aura ng tagumpay.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging sweet sa minamahal, nang patuloy na laging maayos ang igagabay ng mga kaayusan sa relasyon, at ng katalinuhan sa bahay sa pag-asenso ng pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eight, number twenty-one at number thirty. Virgo, ngayong araw ang magmasid ka muna sa mga magulang na kasama ang mga kapatid. Kung mayroon kang gustong sabihin ay sabihin mo matapos kang mapanuri nang maintindihan nila ang iyong gusto, nang maging mas maayos ang lahat, at para sa pamilya, at mas naaayon na maganda na masaya ang iyong aura sa buong araw, na magbibigay sa tahanan ng madaming positive energy, na buenas at swerte sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may extra kang pera ang pahiwatig ay bigyan ang anak at ang iyong minamahal, nang magkaroon ng magandang swerte sila sa pagkakaperahan, lalo na ang mga anak na may asawa, sa mga balakin nilang gawin, sa buong linggo. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number seventeen, number twenty-five at number eighteen. Libra, ngayong araw kung may kakausapin ka pa na tao, ay iyong gawin ng sandali lang nang makuha mo ang buod ng gusto niya, at saka ka na gumawa ng desisyon pag muli kayong magkakausap, at mas mainam kung babae ang iyong kadil magkakasundo kayo talaga dahil may vibes kayo ng positive na swerte, kung magkakasama ang pinapahiwatig, at mayroon kang enerhiya na masaya sa bagay na pwede mong maibigay sa pamilya, na magpapalusog sa kanilang katawan, kaya hanggat matagal kayo na nag-uusap, at nagtatawanan ay nakakagawa ng positive energy sa tahanan, ng mga swerte sa mga balaking gagawin sa buong linggo.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ngayong araw din may pahiwatig ang gabay sa mga anak, ay maganda ang kanilang buenas na enerhiya, kaya makakagawa sila ng positive energy na usapan ng pag-unlad, kaya iyong sabihan na tumuloy sa mga gusto nilang magawa ngayong araw. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat, para sa iyo sa mga gagawin na importante, at maging mapanuri talaga sa mga gawain, ang pahiwatig ng iyong gabay huwag kang magtitiwala kagad, nang maingatan mo ang sarili sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number ten at number thirty-six.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, dahil may senyales na biglaang kang mapapasok na pwedeng magalit, lalo kung pera ba ang pag-uusapan dapat kang lumayo para wala kang masabi na kakaiba, na hindi dapat ang pahiwatig, at ngayong araw ay malakas naman nag iyong katalinuhan, sa paggawa ng makikitang pagkita ng pera, kaya kung may dumating na proposal ay huwag mo na pakakawalan, nang makagawa ka ng ibang other income, ayon sa iyong gabay.
At ang pahiwatig kung may oras ka ay dumalaw ka sa mga magulang, ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng magagandang araw, na buenas sa ibang bagay para sa inyong mga pamilya, sa buong linggo na buenas sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera kung may extra kang naiipon, ang pahiwatig ay bigyan ang anak at minamahal ng laging may gabay sa tahanan, ng pagkakaperahan at ng maayos, na laging masayang relasyon sa buong linggo. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty, number eleven at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ay maganda, ang gabay ng aura sa iyo may buenas na pwedeng dumating sa iyo sa mga gustong gagawin, o may padating na magpapasaya sa iyong tahanan, at huwag ka lang magbibigay ng kaalaman lang sa ibang tao. Ngayong araw kung hihingi sa iyo ng tulong, ano sila kukuhanan ka pa ng iyong mga plano sa pag-asenso, kaya maging maramot muna sa ibang tao. At sa iyong pamilya mo ibigay ang mga kaalaman ang pinapahiwatig. At sa iyong pera kung lalapit ang mga magulang at mga kapatid, ay iyong pagbigyan na mabigyan ng pera, at iyong minamahal, ng lalong madala ng swerte, ang bawat isa. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ay may pahiwatig na magkakaroon ng biglaang pwedeng magpapasaya sa iyo na balita, pero huwag kang magbabago ng kasipagan mo para magtuloy-tuloy ang kasiyahan ng swerte sa iyo sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number thirty-four, number twenty-one at number nineteen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay nasa pamilya kung madaming buenas na oras ka, ang pwedeng magawa, ay makapagpadating ng ikakasaya sa mga magagawa sa buong linggo, kaya mag-usap kayo ng masaya at magstay ka ng matagal ang pahiwatig, ang iyo lang naiiwasan na kahit okay na ang usapan, ay bawal ka muna pumirma ngayong araw dahil mahina ang pag-asenso, sa ibang araw ka pumirma ng masaya ang pagkakagising ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Monday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ka ay maganda ang senyales ngayong araw, good na araw ka sa mga bossing, kaya ituloy mo ang kasipagan sa mga ginagawa, para magtuloy-tuloy na pag-asenso na hangad mo sa trabaho.
Sa pera kung may extra ay bigyan ang anak na may asawa, at ang mahal ng mas lalong gumanda ang igagabay ng grasya ng swerte sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number seventeen, number twenty-two at number eighteen. Aquarius, ngayong araw kung may mga pupuntahan ang anak, kung makakasama ka ay mas okay, kung isasama ka para maging maayos na masaya ang maging resulta, at ngayong araw ay okay ang iyong isipan, na madali kang magpatawad na iyong gawin kagad, na patawarin ang hihingi sa iyo ng parehas, na kayo ay makabuo ng bawat good energy, ng swerte sa pamumuhay, at kung makakapasyal kayo ng minamahal, ay mas okay para lalong madagdagan ang inyong mga kalusugan, na maayos at masayang makakagawa sa gawain sa buong linggo. Ang pahiwatig sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao. Ngayong araw nang makaiwas ka sa problema na pwedeng dumating, ang mga magulang ang pwedeng bigyan, at ang minamahal at mga anak ng laging may gabay na magkakasundo ang pamilya. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty, number thirty-three at number fifteen. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay mas malakas ang hangin ng bad energy sa iyo sa ibang tao. Kaya dapat kang mas maging maingat sa paggawa ng desisyon, at sa pakikipag-usap. Pag nakaramdam ka na ng pagkainis sa isipan ay layuan mo na ang pinapahiwatig. Nasa pamilya mo ang okay na aura para makagawa kayo ng masaya sa pamumuhay. Kung may magsasabi na gustong gumawa ng negosyo ay inyong pag-usapan dahil may senyales na kung magkakasundo kayo sa plano ay pwede ninyong gawin. At iwasan mo din ang gumawa ng deal ngayong araw, kung ikaw pa ay bibiyahe ng makaiwas ka sa mga suliranin, na biglaan ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera ay bawal tumulong at magpautang sa ibang tao, kahit pa iyong kaibigan, at kahit na maliit na pera ay huwag mong pagbibigyan, dahil kung iyong pagbibigyan ay pwedeng makakuha ka ng suliranin sa pera sa hinaharap dahil nakuhanan ka ng swerte ayon sa iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fourteen, number thirty at number twenty-five.